Ito na yung ano, yung pagluto ng rice, may bawang at saka bombay. Konting bawang, konting bombay. Maliliit lang ng hiwa. Yan. Tapos pag na ano na yan, medyo naluto-luto ng konti yung bawang at saka bombay, ilagay naman yung rice. Ayan, medyo malapit na mag-brown ng konti. Tapos ilagay na yung kanin dyan. Hindi mo pa nag-ano, Ima? Hindi mo pa. Ayan na po, okay na yan. Lagyan ng asin sa iyong timpla kung may asin na ba yan. O lagyan ng konting Ajinomoto. Yan. Asin tsaka Ajinomoto.
Black pepper.
Tapos, black pepper. Yan. Kalahating kutsara na, ano, kutsarita. Black pepper. Tapos, ano yan? Buharat. Yung buharat na ano. Ano naman yan?
Yellow buharat na.
Yellow buharat ito. Yung isa white buharat. Yung isa kanang nauna kanina, white buharat.
Wahid buharat.
Okay lang kung wahid buharat o yellow buharat, walang problema. Basta kay ano, yun yung spicy na nilagay. White buharat and yellow buharat. Ito naman yung ano, tawag nito. Ha?
Hati na'na.
Makdunis, kisbira, at saka, ano to isa, Ima?
Shibet.
Shibet. Na'na. Shibet o na'na. Yan, magkasama yan sila. Liitin ng ano yan, hiwa. Hugas na ng bigas. Hinugasan yung bigas. Hindi na yan ibabad. Kahit hindi na ibabad, walang problema. Ilan ano yung isang kutsara?
Isang kutsara po.
Hindi mo makita. Lagyan ng isang kutsarang mojon. Yung ano, yung tomato paste. Tapos, lagyan yung rice. Ayan na po. Ayan, nilagyan siya ng ano, tomato paste na isang kutsara. Tapos, ilagay yung rice. Lutuin lang siya ng saglit yan. Hindi naman siya lutuin na parang maluto na talaga. Kasi dito malalasahan mo yung mashey na masarap pagka ginisa mo yung rice. Yan. Yan. Wait lang natin saglit. Yan, na'na, kisbira, makdunis, shabat. Yan yung magkasama. Yan, hiniwa ng maliliit. Hiniwa ng maliliit, ilagay yan doon sa may kanin.
Ayan. Haluin ng maigi para mag-mix lahat ng spicy at saka yung tomato paste. Yan. Yan ang ilalagay sa loob ng mashey. Gisahin siya ulit. Gisa-gisa. Wala na, okay na yan. Make sure na yung asin na nilagay nyo ay tama din sa timpla. Huwag yung damihan kasi hindi yan maganda din pag sobra sa asin. Basta natay na. Kalabas na yung ano, ayan na. Hindi yan lulutuin, ganyan lang siya, parang ginisa.
Hati oil olive tidak mawjud ya.
Kung meron kayong olive oil, pwede lagyan ng olive oil. Kasi naubusan kami ng olive oil.
Bas ana hati hada ida mawjud ma fi muskila ma fi hati.
Lagyan ng atatata. Ata, yung pangalan.
Sirup niyo saka
Ayan, lagyan ng ano, pomegranate molasses. Ayan. Lagay dyan.
ida fi ida ma fi muskila.
Ayan, isang kutsara.
Eh.
Isang kutsara na ganyan malaki.
Ida ma fi muskila.
Kung wala namang ganyan na pomegranate molasses, walang problema. Kahit yung olive oil lang ilagay. Okay na.
Lahat lemon niya.
O, tabing kung gusto mo nang lagyan ng lemon, okay lang, lagyan mo lemon. Konti. Yan, i-mix-mix lang para ano. Yun itong mas masarap na ilagay talaga sa gulay kasi nakagisa siya. Pag natikman mo na yung mashey, talagang sobrang sarap. Kasi yung dati sa amin, hindi yung ginigisa, dire-diretso lang. Ito na yung gulay ilagay. Yan, sama-sama. Yan. Ilagay yung gulay na ginayat. Yung kisbira, makdoni, shabat, at saka na yung mint na dahon. Yan, i-mix lang. Yan, okay na yan.
Fi زيت زيتون فوق صح؟
Nakamix na. Olive oil kung may olive oil kayo. Kung ito, kung wala kayo nito, okay lang. Okay lang kung wala yan.
Wala أنا.
Basta may olive oil lang.